Mga Chuki, for today's video, dahil nga mga fifteen years ago na hindi ako nakatikim ng ganitong klase ng pagkain mga Chuki. Talaga naman nagpabili pa ako galing Pilipinas itong saging natin mga Chuki. So fresh from Philippines. Kaya tingnan mo naman, oh, natatakam ako. Tara, turuan kita kung paano ko niluto itong simpleng pagkain lang to, mga maruya lang mga Chuki. Pero napakasarap. Siyempre unahin natin hiwain yung ating uh, saging. So meron tayo ditong uh, saging mga Chuki. Hiwain lang natin siya ng apat na hiwa. Siyempre yung hindi siya mabubuo yung hiwa niya. So ganyan lang siya mga Chuki, okay? So simple-simple lang siya. Ngayon kung magustuhan mo yung aking recipe mamaya, please don't forget naman pa-heart, pa-like, and pa-comment naman mga Chuki. Ayan. So pagkatapos nito mga Chuki, gawa tayo ng butter. So ito yung ating flour, pagkatapos cornstarch, and then maglalagay tayo ng syempre sugar konti lang, and then yung ating gatas. Ayan. Pagkatapos niyan yung mga Chuki, i-mix lang natin siya ng hanggang uh, mawala yung kanyang mga powder-powder. Ayan. I-mix lang natin ng konti. So pagkatapos niyan yan, okay na siya, diba? So ididip na natin yung ating banana. So yan mga Chuki, ididip lang natin siya ng uh, mag-coat lang yung buong banana natin. Pagkatapos niyan, eh, saka na natin na ipiprito. So, so dapat meron tayong uh, mantika mamaya mga Chuki. Ayan. So simpleng-simple lang to mga Chuki. So yan na nga mga Chuki sa ating mainit na mantika. Ayan. Ilulubog na natin yung ating uh, saging. So syempre ayan. Pagkatapos yan mga Chuki, yung tirang butter, ilalagay ko pa rin dyan para hindi masayang yung ating uh, butter. So ayan. So tayo lang muna natin medyo uh, mag-golden brown yung ating uh, saging. Pagkatapos saka natin siya babaliktarin. So yan mga Chuki, dapat medium fire lang pala yung ating uh, apoy para hindi talaga mabigla yung ating uh, saging at saka hindi siya masusunog. Ayan. Kasi pag yung malakas yung apoy mga Chuki, baka mamaya eh luto na yung ating flour pero hindi pa luto yung ating banana. So ganyan mga Chuki, pag okay na yan, ayan, nakita naman ninyo, di ba? Ayan, medyo nag-brown na yung ating uh, maruya. And then pwede na natin siyang tanggalin mga Chuki. Ayan. Ayan, di ba? So yan, lagay lang natin sa platter mga Chuki. So saktong-sakto lang to sa akin mga Chuki. Ayan. So hindi mo naman kailangan magluto ng marami. Kung nag-iisa ka lang, pwede kang magluto ng dalawa or tatlong piraso naman. Para talagang uh, hindi mo talaga mamimiss ang lasa ng maruya. At syempre dahil nga masarap ito sa kape mga Chuki, ayan, nagtimpla din ako ng kape. Meron tayong three in one para talagang perfect yung ating merienda. Pagkatapos yan mga Chuki, meron akong uh, sugar powder syempre. So ang gagawin natin ngayon is tataktakan natin ito ng sugar powder yung ating maruya para talagang uh, perfect yung kanyang lasa. Kaya kung napansin nyo kanina mga Chuki, isang uh, tablespoon lang yung nilagay kong asukal kasi maglalagay pa kasi ako ng sugar powder. So ito na nga mga Chuki, ayan na siya. O, diba? Kung natatakam ka mga Chuki, sige, kuha ka na dyan. O, ayan, tingnan mo, diba? O, ang crispy pa niyan mga Chuki, ayan.
At talaga namang grabe mga Chuki, kahit mainit, sige, sunggab lang na sunggab. Ayan, di ba? Ay, grabe mga Chuki, ang sarap niya. Eksakto lang yung sugar na nilagay ko, hindi siya sobrang tamis. Kasi syempre bawal sa akin yung masyadong matamis. Ayan. Grabe mga Chuki, nagmamadali talaga ako kasi gutom na rin ako. So ubos ko talaga itong tatlong piraso na to mga Chuki, plus yung kape natin medyo mainit pa. Gustong gusto ko na nga sana higupin din. Ayan mga Chuki, kung nagustuhan mo yung aking video at kung sa oras na to ay nanonood ka pa, please pakipusuan mo naman yung aking uh, video mga Chuki. And maraming maraming salamat sa pag-tuning in lagi mga Chuki. Ayan. Mm. Diba? Napakasimple lang to mga Chuki. Alam ko maraming saging dyan sa Pilipinas. Dito kasi sa Middle East medyo may kamahalan, kaya galing pa talaga to sa Pilipinas yung ating saging mga Chuki. Okay, thank you for watching mga Chuki. See you on my next vlog. God bless and uh, bye-bye.